Mga Gawa chapter twenty-two verse sixteen up to thirty. At ngayon bakit ka tumitigil, magtindig ka, at ikaw ay magbautismo, at hugasan mo ang iyong mga kasalanan, na tumatawag sa kanyang pangalan. At nangyari na nang ako'y makabalik na sa Jerusalem, at nang ako'y nanalangin sa templo, ay nawalan ako ng diwa. At siya'y nakita ko na nagsasabi sa akin, magmadali ka at umalis ka kaagad sa Jerusalem, sapagkat hindi nila tatanggapin sa iyo ang patotoo tungkol sa akin. At aking sinabi, Panginoon, napagtalastas nila na ako ang nagbilanggo at humampas sa bawat sinagoga sa mga nagsisampalataya sa iyo. At nang ibubo ang dugo ni Esteban iyong saksi, ay ako naman nakatayo sa malapit at sinasang-uyunan ko at iningatan ko ang mga damit nang sa kanya ay nagsipatay. At sinabi niya sa akin, yumaon ka sapagkat susuguin kita sa malayo sa mga Hentil. At kanilang pinakinggan siya hanggang sa salitang ito. At sila ay nangagtaas ng kanilang tinig at nangagsabi, alisin sa lupa ang isang gayong tao sapagkat hindi marapat na siya mabuhay. At samantalang sila ay nangagsisigawan at ipinaghahagisan ang kanilang mga damit at nangagsasabog ng alabok sa hangin. Ay ipinag-utos ng Pangulong Kapitan na siya ipasok sa kuta, na ipinag-uutos na siya sulitin sa pamamagitan ng hampas, upang maalaman niya kung sa anong kadahilanan sila'y nangagsigawan ng gayon laban sa kanya. At nang siya ay kanilang magapos na ng mga panaling katad, ay sinabi ni Pablo sa senturyong nakatayo sa malapit, matuwid baga sa iyo na hampasin ng isang tao taga-Roma na hindi pa nahahatulan? At nang ito'y marinig na senturyon ay naparoon siya sa Pangulong Kapitan at sa kanya ipinagbigay alam na sinasabi, ano baga ang gagawin mo? Sapagkat ang taong ito ay taga-Roma. At lumapit ang Pangulong Kapitan at sinabi sa kanya, sabihin mo sa akin, ikaw baga'y taga-Roma? At sinabi niya, oo. At sumagot ang Pangulong Kapitan, binili ko ng totoong mahal ang pagkapamayang ito. At sinabi ni Pablo, ngunit ako'y katutubong taga-Roma. Pagkarakay nga'y nagsilayo sa kanyang mga sa kanya, sana'y susulit. At ang Pangulong Kapitan din naman ay natakot nang maalamang siya ay taga-Roma at dahil sa pagkagapos niya sa kanya. Datapwat ng kinabukasan, sa pagkaibig na matanto ang katunayan kung bakit siya isinakdal ng mga Hudyo, ay kanyang pinawalan siya at pinapagpulong ang mga pangulong saserdote at ang buong Sinedrin, at ipinapanaog si Pablo at iniharap sa kanila. Amen.